Kung kayo po ay may asawang Koreano, isa sa maaari ninyong maging trabaho, maaari ninyong pasukan na trabaho ay yung isang pagiging Ijung Ono Kangsa. Ito po yung bilingual language instructor, kung saan magtuturo ka po ng English sa mga multicultural children. So, paano po yon? Halimbawa, kung ang asawa po ay Koreano at may asawa po siyang foreigner at may anak po sila, yun po yung tuturuan mo, yung anak po nila yung tuturuan mo ng English. So, ibig sabihin, kapag ang mga magulang ay pure na Korean, hindi po sila maaaring mag-avail ng free English class sa Damunwa. Strictly, mga multicultural families, children lamang po yung maaaring mag-apply sa program na yon. At strictly, ang maaari lamang po mag-apply sa trabaho ay yung may mga asawang Koreano na tulad po namin. So, it doesn't matter kung F6 visa ka, F5 visa, or kaya Korean citizen. As long as qualified ka sa requirements nila, maaari ka pong mag-apply. So, ako po, nag-apply po ako doon at 2 days lang, nag-resign po ako. <laughs> So, anyway, sa video na ito, hindi ko i-share sa inyo kung bakit ba ako hindi tumagal sa field na yon. Pero kung nais nyo malaman yung naging experience ko, bakit 2 days lang ako at nag-resign, mag-comment kayo. Tatry kong gumawa ng video kung bakit ako nag-decide na mag-resign. Anyway, ang Ijung Ono Kangsa po ay ina-apply po yan sa Damunwa Center. Usually, mag-hire po sila. Kapag may hiring, titignan mo yung qualification. Kung qualified ka sa qualification nila, maaari kang mag-submit ng resume. Sa case ko po, magsasubmit ka muna ng resume. After pong mag-submit ng resume, titignan nila kung qualified ka. Kapag qualified yung resume mo, so yun po yung first step, tatawagan ka po nila for interview. Sa interview po, nandun po yung head ng Damunwa Center, nandun din po yung mga taga-munisipyo. Sa case ko noon, parang apat po yata yung nag-interview sa amin. Tapos, sabay-sabay po kami. Meron po doon English teacher, meron po doon Vietnamese teacher, Chinese teacher, iba't ibang language teacher. So, sabay-sabay po kayong i-interviewin po doon. After po nun, mga ilang days, malalaman nyo po yung result kung nakapasa ka po o hindi. So, ganun po yung procedure ng pag-a-apply. Magkano ba ang sinasahod kapag ikaw ay Ijung Ono Kangsa sa Damunwa? Ang isang oras po, online class po, is 27,000 won. So, maliit lang po siya, di ba? Enough na yon para sa magkaroon ka ng experience. Pagkatapos, meron din po siyang offline class, which is Saturday po yon. Pero hindi po siya every Saturday. Minsan, once a month, 2 hours po yon, 30,000 won per hour. So, ibig sabihin, sa Sabado mo, meron kang 60,000 won. So, ganun po yung sahod niya. Pagkatapos, paano po yung klase? Yung klase po, hindi po siya everyday. Like, Three times a week, tapos online class po siya. Kagandahan po nito, ang kontrata mo po is until December. Ang kagandahan po nun, basta under ka ng Damunhwa, hindi ka po nila tatanggalin. Hindi, tulungan ka nila na mag-improve, pero hindi ka po nila tatanggalin. Yun po yung kagandahan. Unless na ikaw mismo yung magre-resign at mag-give up dun sa position, kahit nakapag-sign ka ng contract, kung ayaw mo na or kung ayaw mo na siyang i-continue, pwede ka pong mag-resign. Kagandahan din po doon, ikaw po bahala sa klase mo. Iga-guide ka lamang po nila, pero ikaw yung mamimili ng books, ikaw din ang bahala kung anong klase ng pagtuturo yung gagawin mo. Basta i-inform ka lang po nila na anong level ng tuturuan mo. So anyway, so yun po yung mga naging experience ko. So, annyeong.